Magdamag na po, guys, ang ulan. Magandang umaga po sa inyong lahat, guys. Ito po, magdamag na po ang ulan dito sa amin. Magdamag na po ang ulan. Nakakaawa naman yung mga nasa mabababang lugar. Tiyak na tubig na naman ang kanilang mga kabahayan. Lakas ng tubig, guys, oh. Lakas ng tubig, oh. Nasa daan na ang tubig, nasa kalsada. Nasa kalsada na ang tubig. Ayan. Nasa kalsada na ang tubig. Ayan, hindi na sa baba. Sa kalsada na dumadaan.